Ayan, pwede kayong magtanong. Any questions, sagutin natin yan. Any question po na inyong ibibigay sa akin ngayon, sasagutin natin ngayon ng one by one. Anyway, shout out pala sa napakaraming viewers this morning. Maraming salamat. Have a blessed Wednesday, everyone. Mabuhay po tayong lahat. Shout out from Fuki, Japan. So, <clears throat> Gcash naman po sapatos. Masarap po ba talaga pares? Ay, tikman nyo na lang po. Then kayo po ang mag-decide dahil hindi ko masasabing ano, kung ano yung panglasa nyo. So, mas maganda siguro kayo na munang tumikim, then bago nyo sabihin kung masarap ba o hindi. So, yon. Shout out sa mga viewers natin ngayon. Napakarami na nating viewers. Mabuhay tayong lahat. Nasaan ka na sa Batang Quiapo? Ay, wala na po ako sa Batang Quiapo.
Nandiyan na 750.
Simula nung wala na si Ivana, wala na din po kami. So, yun. Thank you, Master.
Pa.
Kuya din, sabi niya.
Sa tindahan yata.
Kuya, lilipas din yan. Lang sasabihin sa iyo ni Diwata.
Ah, pa, basta.
Eh, mag-create ka din ng ano, ng gusto mong sabihin. Huwag mo akong pakialaman sa mga sasabihin ko. At saka nagtataka lang ako sa ibang mga bashers, no? Galit na galit sa akin dito.
Ay, pa.
Tapos nanonood naman, nakasubscribe, nag-aabang ng mga posts.
Layan.
Kalarke!
Ha?
AG, thank you so much. It's Misagi, thank you.
Ay, na ba na?
Mother pa shout out naman.
Sa bayahe, naman.
Shout out po sa inyong lahat dyan. Morning Zamboanga del Norte, Idol.
Ha?
<clears throat> Happy birthday sa lahat na may birthday ngayon.
Masuga siguro ako kayo na.
Inggit yan, Mudra. Tama. Kasi ang hindi ko maintindihan, galit na galit sa akin, tapos nandito nakatutok, lahat ng post ko inaabangan, tapos magko-comment ng kung ano-ano.
Ha?
Ngayon, ako kasi, ang mindset ko, pag galit ako sa isang tao, lalo na dito sa social media, block! Para hindi ko na siya makita, wala nang reason.
Ano ka?
Nagtataka ako dito sa mga bashers, bash ng bash, tapos nakaabang naman sa mga ipopost ko. So, di ba, hindi ko maintindihan.
Ay, kami. Ay, alas 6.
Happy birthday po. Thank you so much. Angelita, thank you sa mga gift.
Oo, oo, kung kayo na ng cellphone sa ako.
Tap, tap, tap.
Kakainin.
Tap, tap tayo. Thank you, Yan. <clears throat>